Sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig.
Ma.
Pususin mo kami sa pag-ibig.
Happy Valentine.
Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid, ang inyong may pag-asang sila muling mabuhay gaya ng lahat ng mga Kaawaan mo sila at
Oo. Kala kuya nga yan. Kala kuya yan.
Nawa'y dapatin kaming lahat sa makasama sa buhay Kaysa
Oo, tanggalin mo. Ano yan? Dried flowers yan, kaya matagal yan.
Ng kabiyak ng puso niyan sa
May message ako, basahin mo yung message ko.
Ni San ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo.
Okay lang, basahin mo.
Sa pamamagitan ni Kristo.
Basa mo. Mga
Happy Valentine's Day, Ma. We are grateful for all that you do. Thank you for being a super mom to us. Please don't push yourself too hard. We will always here to support you. We love you. Your favorite.
Oo.
Salamat!
Buksan mo kasi hindi ko pa rin nakikita ng buo. Dried flowers yan.
Oh, salamat.
Marami ka na.
Salamat, Jel.
Wala.
Kanino to?
Sa akin lang yan.
Oh, salamat. Okay, akin yung video na yan.
<laughs> Ano? Salamat, Jel. Ano?
Ay, hindi, hindi. Ano, akala ko si Jel ang ano nito.
Hindi, ako.
Salamat, Ge.
Yan, happy Valentine's. Walang ano.
Akin na yan, video.
Oh, sige.
Ah, Dami ko.
Umiiyak.
Nag-ibe?
Nag-iiyak. Umiiyak.
Oh, di ba kay Kuya Jesus? Ayan, surprise! Di ko alam kung kanino. May bulaklak. Tapos, may chocolate pa. <laughs> Kanino kaya to? Oh. Kanino? Wala, kanino to? Kanino kaya to? Kay Jason? Oh, thank you. Ang daming chocolate. Oh. <laughs> Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, kaliligo ko lang, di pa nga ako nagsuklay. Mamaya na ako magsuklay. Kasi ganito talaga yung mukha ko. Tingnan nyo, ngayon ay February 15. Tapos, tingnan nyo, may mga bulaklak ako, di ba? Una, wala pang Valentine's, ang natanggap ko na nga yung hikaw na suot-suot ko. Galing ito sa kay Nils. At saka, ito naman galing sa mga anak ko. Ito, may kasama itong Ferrero. Galing ito sa panganay na anak ko at saka sa asawa niya. Na-surprise talaga ako kasi di ko inaasahan na magbibigay sila ng ganito kasi lahat sila busy. Tapos, eto naman sa pangalawa kong anak. Na-surprise talaga ako nung eto pinadala sa Lalamove. Nagulat ako kung bakit ano, may tumawag sa akin. Tapos pinadala ng anak ko at saka ni Shena sa Lalamove. Tapos nung natanggap ko ito, umiyak talaga ako. Umiyak ako yung pagbukas kasi di ko talaga inaasahan. Tapos di ko alam kung kanino. Pero may idea na ako na sa kila Jason at kay Shena. Kaso di ako nakuhaan ng video nung natanggap ko ito kasi wala namang kumukuha ng video. Di ko talaga rin alam na may darating na ganito. Sorpresa nga, ano, paano malalaman. Pero ito, nakuhaan ako ng video ng anak ko kung anong magiging reaction ko. Nakuhaan ako ng video kasi yung anak ko, andito lang siya sa kabilang bahay. Tapos, in-order niya rin itong online. Tapos, nung tumawag sa kanya, ayan, dinala sa akin doon sa shop. Kaya, sobrang nasorpresa ako. Ayan, kaya ako talaga super happy ako kasi lahat ng paghihirap, lahat ng sakripisyo ay napalitan na ngayon ng kasaganaan, napalitan na ng kasiyahan, 'di ba? Kaya kayong mga nanay na may maliliit pa na anak, ibuhos nyo yung pagmamahal nyo sa kanila, yung atensyon nyo sa kanila, alagaan nyo sila ng mabuti. Kahit mahirap, itaguyod ninyo na makapagtapos sila ng pag-aaral kasi yung pag-aaral talaga yung sagot ng kahirapan. Nasubukan ko rin yan dun sa pamangkin ko na hirap talaga sila sa buhay. Yun nga, napagtapos namin yun ng teacher, tapos ngayon teacher na siya. Ngayon, pinapag-aral niya yung pangalawa niyang kapatid, yung sunod sa kanya. Pinag-aaral niya, teacher din, graduating na itong year na ito. Tapos, napagawa na niya ng bahay yung mga magulang niya. Kaya, yung pag-aaral talaga yung sagot ng kahirapan.
Kasi kung hindi tayo mag-aaral, madaming, yung kung hindi mag-aaral ang mga anak natin, kasi hanggang ngayon naririnig ko pa rin yan doon sa amin na bakit si ganon, di nakapag-aral, nakapagtrabaho naman ng maayos. Noon yun, nung mga panahon na yun, kasi yung mga tao noon, hindi pa yun lahat nag-aaral, marami pang di nakapagtapos. Pero ngayon kasi marami ng, halos lahat ng mga kabataan ngayon nakapagtapos na, marami din nakapagtapos na wala pang work. Tapos, paano yung mga anak natin pag di nakapagtapos? Syempre, hindi sila makakapaghanap ng trabaho na mas maganda. Makakapaghanap sila ganyan sa construction, labor, mga tindera, sa maliliit na tindahan. Ganun ang mangyayari sa mga anak natin. Pag matalino, syempre, tapos kung nandiyan na sa mga college level ka na, tapos ka na ng grade 12, pwede ka na mag-apply sa mga call center. Call center din, malaki din yung sahod. Ayan po, sa ating mga nanay, alagaan natin yung mga anak natin kasi sila ang sagot ng ating kahirapan. Mahalin natin para ibalik nila yung pagmamahal nila sa pagmamahal natin sa kanila. Ibalik nila yung pagmamahal natin sa kanila. Ganun ba yun? Tama ba yun? At saka, pag nagbibigay kayo ng pera, huwag niyong isusumbat sa kanila yung ganun-ganun na lagi niyo lang ipaalala na mahirap kumita ng pera, kaya pahalagahan niyo yung pera. Kasi kami noon, meron nga kaming kapitbahay na may kaya talaga sila kasi yung mga tita nila nasa Japan. Eh, alam nyo naman noon pag nasa Japan, di ba? Maraming pera na dumarating. Tapos, yung panganay ko, yun ang reklamador eh. Sabi ni Jason, "Bakit mama sila ganito? Yung baon nila 40 pesos, ako, kami 20 pesos lang, kalahati lang sa kanila." Sagot ko sa kanila, "Mag-aral kayo ng mabuti kasi hindi naman nakikita yung pag-aaral sa laki ng baon." Sabi ko sa kay Jason, "Mag-aral kayo ng mabuti. Pag nakapagtapos kayo ng pag-aaral, makukuha ninyo yung gusto nyo, mabibili nyo yung gusto nyo." Sa awa ng Diyos, nakapagtapos naman sila ng pag-aaral at saka naipasa kaagad niya yung board exam niya. Nabili niya yung mga gusto niyang bilhin, naibigay niya yung gusto niyang ibigay sa amin. Ayan. Napakaswerte ko sa mga anak ko. Napakaswerte ko sa mga anak ko at saka napakaswerte ko rin kay Nels kasi sobrang mabait si Nels, napaka maunawain. Ayan, kaya Yung buhay ko ay masaya na. Masaya na si Rhea lang, medyo stress ako kasi alam nyo naman yung mga babae, pag may mga nanliligaw, di ba? Nai-stress ako sa ganun. Ayan, yan lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. <clears throat>